Narito na naman tayo para sa isang napaka-sweet at nakakakilig na love story nila Kalingap Edu at Ate VEANCY.
Tulad mo ay aking makilala. At kung ano ako'y
Sa pagpapatuloy ng ating love story ay ito nga ang araw ng groundbreaking ceremony ng bahay nila Ate VEANCY at kasabay nito, sineselebrate din ng L E D C Love Team ang kanilang monthsary noong araw na yon. Kaya naman sinundo ni Kalingap Edu ang pamilya ni Ate VEANCY sa kanilang bahay papunta sa groundbreaking ceremony location. Kaya naman lahat sila ay talagang excited sa kung ano ang mangyayari. Bilang paunang salita ay nagsalita na si Kalingap Val Santos Matubang at sinundan ni Kalingap Rab. Ang dalawang ito ang talaga namang responsable sa pagbabago ng buhay ng kanilang mga beneficiaries. Kaya naman marami ang pumalakpak at naantig ang puso sa kanilang mga sinabi noon.
Lang po yung seven by seven para dun sa space namin. Kung may garahe, tapos yung sa kabila naman. Kasi kung isasagad po, ma- masasakop naman po natin yung ibang lote. Yan lang po yung pinakang ano, pinakasukat na the best dun sa one hundred square meter.
Ayan, ikaw naman engineer, masyado bang, sa tingin mo ba masyado bang um, mahirap itong gagawing plano or itong gagawing ba- bahay ni VEANCY?
Para sa mga karpentero, mahirap kasi mapalo mo lang. Pero kakayanin.
Oo. Oo naman, pag two hundred, naka two hundred thirty na pabahay na tayo, may pa mahirapan, di ba? Ayan, thank you so much. At ngayon, tinatawag natin si VEANCY at si Edu. Ayan.
At iyon na nga ang sinabi ng mga engineer at architect na talaga namang magiging responsable sa pagpapatayo ng bahay nila Ate VEANCY. Nakakatuwa nga dahil ito ang first groundbreaking ceremony sa buong history ng Kalingap Team. Kaya lahat ay sobrang excited sa mga mangyayari. Ang bahay din talaga ni VEANCY ang bukod tanging hanggang second floor ang ipapatayo dahil sobrang dami talaga sa kanyang nagmamahal, mga supporters, fans, at mga sponsors sa kanyang bahay. Kaya hindi daw papayag ang kanyang mga supporters na isang palapag lamang ang kanilang bahay. Grabe talaga ang mga blessings na dumarating sa buhay nila VEANCY. Hindi sapat ang isa pang palapag ng bahay, kundi dalawa talaga ang pinatayo sa kanya ng kanyang mga supporters. Maliban pa ang gastos doon sa lupa.
Ng puso.
Um, sa katala-tala, sa buong history ng Team Kalingap, ngayon lang kami, ngayon lang tayo nagkaroon ng uh, groundbreaking ceremony.
Ano po, nakakatuwa po kasi isa po ako sa mga uh, nasimulan po na ma ano po ng groundbreaking na Kalingap Angels po. Tapos, ano, yun, masaya po.
Ano yung, ano yung bukod sa masaya, ano yung pinakapakiramdam mo ngayon na lalo na uumpisan na, uumpisahan na yung pabahay sa'yo? O, di ba kasi nakikita natin na lahat ng mga Kalingap Angels, lalo na sa first batch, ay may pabahay na. At ngayon, ikaw na. Ikaw na yung susunod uh, na magkakaroon ng pabahay. Ano yung pakiramdam mo ngayon?
Na-excite po.
<laughs> Na-excite. Okay. Ano yung ano, ano yung naiisip, ano yung ano, yung
Kaya naman hindi mapigilan ni VEANCY na maluha ng kaunti noong siya ay nagsasalita dahil nag-flashback talaga siguro sa kanya yung mga nangyari sa kanila doon sa dati nilang bahay. Simula nga noong ipanganak siya ay doon na talaga siya natira. Kaya yun na ang kinamulatan niyang lugar at marami na rin mga masasamang alaala ang nandoon dahil dala ito sa kanila ng mga unos at mga bagyo. At gawa ng malapit sila sa dagat ay lagi sila talagang naiapektuhan, kaya naman hindi na talaga sila makapaghintay na makalipat sa kanilang bagong tahanan na magsisilbing bagong pag-asa para sa kanilang pamilya. At syempre, hindi hindi ito mangyayari kung wala ang Kalingap team, lalong-lalo na si Kalingap Edu. Kaya naman pagkatapos ni VEANCY na magsalita ay binigay na kay Kalingap Edu ang mikropono para makapagpahayag ng kanyang saloobin.
Kapag na, nagawa na yung bahay?
Siguro po, ano, hindi na po, hindi na po ako matatakot pag ah, nandito na po kami kasi dun po sa bahay po namin, talagang inaabot po na ng dagat po kasi pag nagbabagyo, kaya sobrang, ano, sobrang saya ko po na matatapos na, simulan na po yung bahay. Malapit na rin po makalipat.
Oo, kasi nakita nga natin, di ba, sa mga vlogs na yung bahay nila is malapit sa dagat. And ngayon, nung makapunta kami dito ngayon, first time ko makarating dito na talagang napakalayo at maganda yung lupa, yung pagtatayo ng bahay nila uh, para uh, sa, ano, sa dagat na lalagyan nila doon. At ikaw naman, Edu, ano naman yung pakiramdam mo para kay VEANCY na magkakaroon na siya ng bagong bahay?
Hindi lang talaga si VEANCY, si Kalingap Edu at ang kanyang pamilya ang sobrang excited sa paglipat. Maging ang buong Kalingap team ay natunghayan kung gaano talaga kahirap ang buhay nila VEANCY noon Noong wala pa ang Kalingap team na tumutulong sa kanila. Nakikita nila kung paano naghirap si VEANCY sa paglalaba, sa pagtulong sa kanyang mga magulang dahil ang kanyang papa ay may sakit pa noong mga time na yon. Kaya naman excited na rin talaga ang lahat na magkaroon ng bagong buhay si VEANCY sa kanilang bagong bahay. Ito ay mas magiging masaya, puno ng pag-asa, kaya naman lahat sila ay sobrang saya noong groundbreaking ceremony ng bahay nila Ate VEANCY.
Siya ng bagong bahay.
Siyempre, masaya ako para kay Wifey. <laughs> At siyempre, masaya ako dahil masisimula na sa tinagal-tagal ng panahon ng paghihintay nila, ng pamilya nila. Na ilang, ilang buwan na ba? Limang buwan na tayo na, ano, na naghihintay sa pabahay, di ba? At ayun, ngayon, ikaw na ang susunod. Siyempre, masaya siyempre ako para sa'yo. Siyempre, masaya masaya talaga ako kasi malapit.
<laughs> Malapit na. Malapit na daw, guys.
Nakakatuwa lang kasi kasi sobrang dami nagmamahal kay VEANCY.
Nakakatuwa, nakakatuwa.
Salamat po sa lahat ng sumusuporta sa kanya. Hindi kayo nagkamali ng sinuportahan, napakabait po niya.
VEANCY, ano naman ang masasabi mo kay Edu dahil nasabi niya nga na uh, maraming nagmamahal sa'yo at syempre, si Edu nagmamahal din sa'yo. Ano yung masasabi mo uh, bilang
Kinilig talaga ang lahat dahil parang proud boyfriend si Kalingap Edu kung makapagsalita kanina sa groundbreaking ceremony. Talagang pinagmamalaki niya si Ate VEANCY dahil sa taglay nitong kabaitan, kagandahan at kagandahan ng kanyang asal. Kaya naman sinabi niya na deserve talaga ni VEANCY ang lahat ng kanyang mga natatanggap na blessings noong mga time na yun. At masaya din talaga siya dahil sabi niya na kung lilipat na sila Ate VEANCY sa kanilang bahay ay mas malapit na daw ito sa kanyang bahay. Nang sa ganon ay madali niya daw itong maisusundo, mahahatid at mapupuntahan. Kaya naman mas magiging close na sila kapag mas malapit na ang bahay nila sa isa't isa.
nakita mo simula't simula pa lang hanggang ngayon yung pagsuporta sa'yo ni Edu?
Grabe, napakasweet po. <laughs> Ano, thank you, thank you po kasi <laughs> nandiyan po kayo palagi, nakasuporta sa akin. Hindi po kayo nagsasawa, tsaka hindi po kayo nagbabago. Sobrang ano, thankful po ko na dumating po kayo.
Bakit? Anong klase ba si Edu sa'yo? Dahil sinabi mong hindi nagbabago. Ano ba sa'yo, ano ba si Edu dati hanggang ngayon?
Mabait
Ah, sweet naman pala si Edu. Ah, VEANCY, huling message para sa lahat, sa mga sa mga nanonood sa iyo.
Gusto ko po magpasalamat sa mga nag-sponsor po, sa mga viewers, sa mga nanonood po dito sa vlog ni Kuya Rab na dahil po sa inyo, dahil din po
Talaga namang napakalaki ng role ni Kalingap Edu sa success na nararamdaman ngayon ni VEANCY dahil kung wala siya ay hindi rin ganito kalaki ang mga binibigay sa kanya ng mga sponsors at ang pagmamahal na kanyang natatanggap. Ganon pa man ay nagpasalamat talaga si VEANCY sa mga tumutulong sa kanya, sa kanyang mga supporters, sa mga nagmamahal sa kanya at maging sa kanyang mga bashers na naging strength niya para siya ay lumakas bilang isang tao. Konti na lamang ay lalaki na ang kanilang bahay at makakalipat na rin sila. Kaya naman sana ay patuloy pa rin siyang suportahan ng kanyang mga sponsors, mapatayo man ang kanyang bahay o hindi pa. Kaya naman sana ay patuloy natin silang suportahan at mahalin si VEANCY, si Kalingap Edu at ang Kalingap Team. Yan lamang at maraming salamat sa panonood. Abangan natin kung magkakatuluyan ba talaga si Kalingap Edu at VEANCY. Hanggang sa muli! Bye!
Ngayon'y abot kamay na kita, mahal.